Yun, Wednesday.
Sorry.
Ah, itong Wednesday lang. Oh, dalawang araw, dalawang araw. Ngayon, anong nararamdaman mo?
Nag, ano, tutunog tapos, ano, nasasakit minsan.
Nasasakit minsan, sumasakit minsan. Okay. Ito yung nung nakaraan, ito yung na-dislocate noon. Mga ilang buwan na siguro, 2 buwan, 3 buwan.
Isa lang po.
Isa? O, isa. Ito yung na-dislocate noon. Ngayon, naglaro siya dalawang araw. Ito, Wednesday. Sumakit daw.
I love you, Tyler. I love you, Tyler.
I love you daw po.
Bumaba lang ng konti. Ang gagawin, di ba meron akong tinuro sa kanya na ano?
2 weeks lang.
Ha?
2 weeks niya lang ginawa.
2 weeks niya lang ginawa? Kailangan pa.
Kulot eh.
May
Pwede mo siyang, kaya mo mag-push up. Ilang taon na ba to?
15.
15? O, binatilyo na pala eh. Kaya mo na mag-push up, push up. Kasi, para bumaon ng bumaon. Parang palagi naaangat. Kasi once na, ilang beses na ba ito na-dislocate noon?
Panglima na siguro yan ngayon eh.
Ito na yung sinabihan ko kasi ang luwag na. Sobrang luwag na. Kaya tinuruan ko to ng technique. Eh sinabi nung kasama, eh hindi naman daw sinusunod. Ano lang.
2 weeks na.
Limang beses na to na-dislocate. Naibabalik naman. Pero syempre, pag ganun kasing sistema, sobrang luwag na ng mga tendons mo, ligaments mo, sanay ka na nadidislocate. Ngayon, naglaro lang siya, gumanon, tumunog ng konti, pumihit. Siyempre, sasakit. Kasi na-hyperextend yung mga tendons and ligaments. Eh, madali naman to ibalik ngayon kasi hindi siya totally dislocated. Kasi kung dislocated to, nakaganyan na naman yan. Nakapihit lang, pero madali lang yun. Madali lang gawin. Idol, total, binatilyo ka naman na eh. Kahit sa kama lang, ganito oh. Tinuro ko na sa ito na, di ba? Para pumayat ka rin ng konti. Parang planking, ganyan lang. Kahit padapa-dapa ka lang sa ano. Ganyan lang oh. Kahit hindi na ganito. Kahit hindi na ganyan. Kung siyempre mabigat ka eh, tapos may pain pa yung ano mo. Kahit ganito lang, siko lang muna tsaka ano, yan. Para liliit din tong ganito mo. Okay?
Oh, hindi naman dislocate eh. Kasi kung dislocate yan, hindi mo maaangat yan. Tigasan mo. Pamewang ka. Yan. Sige, tigasan mo. Tigasan mo. Tigasan mo. Okay. Ayos. Last. Dapa ka. Susubulin natin ng todo. Todo. Dapa. 15 ka pa lang. Pag nag-20 ka, baka lagpas ka na rito sa ano, sa board. Kailangan mag-diet-diet ka na, tol, ha? Tapos, yung tinuro ko sa'yo push up para palagi siya nakashoot. Sobrang lambot na ng ano nito. Five consistent na dislocation. Luwag na ng mga pangap. Pero mabilis pa makaka-recover to kasi bata pa. Kailangan lang patigasin yung muscle. Mami, kailangan lang patigasin yung muscle.
Minsan kasi, kung kailan sinasabihan ng tito niya, saka gagawa.
Ayos. Ah, nakakalimutan niya. Eh, hindi, ganito, ganitong bata. Ang bata kasi, ang iniisip niyan, yung ibang laro.
Laro niya ng computer, yan lang.
Yun. Pag computer, ang papawisan sa'yo ron, singit lang. Tagal mo nakaupo. Pero pagka ano, yun nga, yung tinuro kong push up. Para mag-build yung deltoid muscle niya. Para tumigas pa ulit yung balikat niya. Kasi pag hindi natin gagawin yun, hayaan natin, kainin ng taba.
Babalik ulit dito.
Babalik ka ulit rito, bugbugin na naman kita rito. <laughs> Pero siyempre, uulit-ulit na tayo, madali lang ibalik.
1.5 ulit.
Ang problema, ikaw lang nasasaktan. Ayoko rin ang pabalik-balik kayo rin ng walang dahilan. Okay, tol, upo ka. Testingin nga natin. Dito. Sige. Testingin, sabayan mo ako. Titignan ko kung kakayanin mo. O, ganito ka. O, yan, o. Kahit ganun-ganun lang, o. Yan! O, tingnan mo, walang masakit. Kasi nakashoot na yung ano. Kaya mo naman eh. Okay? Upo ka. Tol, nagbibinata ka na. Kailangan mo ng ano, 15 ka na pala. Okay? Kasi ayoko rin naman pabalik-balik ka rito. Puro dislocate yung puro kaso mo. Kailangan mapalitan to ng muscle kasi puro baby fats eh. Okay, tol? Kaya mo naman ha? Okay na? Thank you, tol. Okay? Palakas ka.